So yun guys, hello sa inyo ang lahat. CARLOTS-T V nagbabalik na naman. So, so ngayon for today's video, uh, quick update lang doon sa mga inilaban natin manok. Yung apat namin na panlaban ng sa last video ko. Uh, ito, bale, magbibigay lang tayo ng quick update. So yun guys, kita nyo naman nasa last video namin, sa last video ko, Uh, apat, apat na manok yan nandito sa kwarto. May nakatali dyan, may nakakulong dyan. Tapos yan yung dalawa. Bale dun sa update natin, uh, okay naman kasi meron tayong isang panalo at isang tabla. Bale dito yung nakakulong dito ay yung dalusapi na inilaban namin. Ang nakalaban niya ay lasak. Lasak na walang kaliskis. So yan ay nanalo. Kaso namatay din siya. Kaya yun. Kasi yung nakatali naman dito yung talisay, tumabla naman. So yun guys. So ibig sabihin tumabla, namatay din siya. Parehas namatay. Ito naman guys, uh, ito si dalusapi din. Uh, dinala namin siya dun sa ulutan. So nangayaw. Mapapansin nyo guys, di ba pag uh, nag-uulot uh, tayo, makikita nyo kung lalaban ba yung ating manok, no? So, ang nangyari kasi dito, yung balahibo niya dun sa may part ng ulo niya, tumaas. O kumbaga, sa, sa ating mga magmamanok, sin sinyalis na yun na nangangayaw yung ating alagang manok. So, hindi lang naman siguro ako yung nakakaranas nun. Siguro iba rin yung ibang breeder din o yung ibang magmamanok din nakakaranas din ng sa mga alaga nilang manok, no? So, yun guys, hindi na namin siya ipilit inulot. Kaya, andyan siya ngayon. Uh, nag-aantay na lang ulit ng susunod na laban. Yan guys, dalusapi. Ito naman guys, sa ba, dalusapi din. Yung aming white-legged, makikita nyo may number na siya sa paa. Ang nangyari naman dito, kaya hindi napalaban, umayaw naman na yung kalaban namin. Uh, may, ang sabi naman doon, namimilay daw naman yung kanilang manok, kaya umayaw. Yung Hindi na rin natin ipinilit na ilaban. Kaya yan guys, dito ulit sila. Antay na lang ulit ng sunod na araw kung kailan pwedeng ilaban. Ano siya, guys. Uh, so yun lang guys, yun na muna sa akin ngayon. Ah. Nag-update lang ako dun sa mga inilaban natin na manok. Uh, hindi ko na nailagay yung picture nung ano, nung sambot natin, tapos yung syempre yung alaga nating manok kasi sa kasamang palad namatay. Yung una naming laban ay nanalo kaso namatay din kasi sobrang dami ng sugat, kaya yun, hindi na kinaya ng ating alaga. Kaya hindi ko na rin ano kasi syempre alaga ko, nakakaawa din. Uh, hindi ko na siya binidyo o pinicturan. Tapos yung ating tumabla na talisay, ganun nga. Samang palad din. Ganyan talaga pag uh, ano, may pagkakataon na may ganong nangyayari, ano. So guys, kung interesado ka sa mga ganitong video, uh, paki-like, share, comment at paki-subscribe na rin ating YouTube channel, CARLOTS-T V. Maraming salamat.